Hi guys! Late na ako nagising. Mag-breakfast muna ako. Kanina pa nagising si Chris. Kasi late ako nagising. Siya yung nagluto ng, ano, ng breakfast. Simple lang. Medyo makulimlim. Ewan kung may bagyo or talagang ganito lang talaga pag November or December na. Kain muna ako guys ha. Bilisan moment to kasi kailangan pa namin pumunta ng ano, ng bangko. Hala! O ayan. May, ano, may boiled egg ako. Tas, there's a sardines. Magluto ko mamaya. Sorry, hindi pa ako nakasuklay ngayon. <laughs> uh, may tanong nga pala ako sa mga vlogs ko guys. Ano mas prefer niyo? Short vlogs or long vlogs? Kasi usually yung mga vlogs ko, two days na pinagsama ko sa isang video. Kaya medyo mahaba siya. And then ngayon, hindi ako maliligo kasi naligo ako kahapon. <laughs> And then nung isang araw. Hindi sa, ano, tamad ako maligo. Which is sometimes true. Pero kasi pag lagi kang naliligo, uh, nagkaka-dry yung hair mo. I want my oils, my natural oils to come out. <laughs> Come out ba yan? Mag-ano muna ako, magha-half bath ako at gigisingin ko si Chris para makapag-ready na kami and makapunta kami sa bangko. Before ko nga pala makalimutan, uh, i-advertise tong <laughs> Bill, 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 Bill Shu? Bill Shu Beautify You. Um, it's a body scrub which is made out of um, coffee. And sabi dito, say goodbye to cellulite, stretch marks, scars, and other skin conditions, and hello to silky, smooth skin. Um, matagal na to ang binigay sa akin, kaya lang nag-stop muna akong mag-vlog kasi kailangan ko mag-decide kung mag-proceed ba ako sa vlogging or sa blogging. Actually, I'm not saying I'm gonna stop uh, with my blog, but um, for now, hindi ko kasi maasikaso lahat kasi at the same time, I'm a wife and I have some priorities na, ewan, hindi ma-explain kumpara sa mga single kasi um, yung husband ko yung lagi kong iniisip kasi he needs my time more than anything else. <laughs> So, um, hindi ko pa siya na-try. I'm not sure if this is from Davao. Basta may nag-message lang sa akin nung nakaraang buwan, tas I received this one and sabi nila, itry ko lang daw. So, body scrub siya.
Tignan ko. Nag-change outfit ako ngayon guys kasi yung unang jumpsuit na kinuha ko is medyo maluwag sa akin. Hindi ko pa yan nagamit. Siguro ibebenta ko na lang yan dun sa I G shop ko. I'm not sure guys kung makakahabol pa kami sa ano, sa bangko kasi ang late na. Hinintay ko pa kasi si Chris na matulog. Ah! Ay, akala ko may cockroach. <laughs> Yeah. Wait, my dear. Oh, shoot. Wala akong sandal. My dear, can you bring my bag? My dear, it's too heavy. Mabigat yung bag ko, guys, kasi ilang, ilang cellphone ba dyan sa loob? Mga siguro four cellphones. Tas may power bank pa ako. Nanginginig ako. <laughs> Kasi kailangan kong, ano eh, kailangan kong magmadali. Kaya nanginginig ako. Okay. Eh, wait. I'm pretty sure we're too late na. <sighs> Ayan, guys. Magpapa-warm up pa ako. Sana makita ni Chris yung key. Agad-agad. Teka ha. Lagay ko muna dyan yung camera. Wala kasi akong camera holder sa, sa cellphone, sa phone. Sa ano ko, sa car ko. Hindi ko na ano yung sandals ko kasi nagmamadali talaga ako. Hinintay ko si Chris na gumising. So kasi ano, makarest siya ng maayos para hindi siya ano, inaantok. Hindi ako <laughs> nakikita sa camera. Kaya yan. Wala na. Okay. Gamit ko na lipstick is from Etude House. Uh, walang pangalan, number lang. Nakalimutan ko yung number. So yun yun. I think, I think you forgot my bag. My love! My love! My bag! Okay. Hi, Langli! Kami lang tatlo ngayon kasi umuwi si Ate Marcel dun sa probinsya para ihatid si Loro. Akala ko na-film ko yung ano, yung video ko kanina. Hindi pala. Andito kami sa McDonald's guys, as usual kasi ito yung madaling puntahan pag gutom kami. Andun si Chris, uh, nag-order ng ano, food namin. Yan si Lang Leo. Lang.
Ganda ng buhok niya, no? Oh, ito na pala yung order namin, guys. Dalawang hot fudge, yung burger na paborito ni Chris, tapos isang burger McDo para sa akin. Kasi kakain ako na marami. Tapos iso, ito yung sa akin. As usual, french fries.
We're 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 waiting for one more.
Tapos regular Coke. Large Coke yung kang Chris. Ah, uh, ito yung sa akin, Sprite. Kasi ayoko ng Coke.
We're waiting for one more of these.
Ma'am, baka gusto niyo po i-try yung Berry Delight namin, ma'am.
Ha?
Berry Delight po. Berry Delight po. Bago po namin.
Ah, wag.
Yeah, yeah.
Yeah. Ay, wag na na.
Come on.
I thought that you ordered, ano, uh, two pieces for
What? I don't know. They got the order confused so many <laughs> times. I I had to order another Sprite. I had to order this.
kagabi din. Uh, it was, that was, no, the other day pala, um, dun sa, ano, Mang Inasal, ang sabi ko, Nestle, ang binigay sa akin, Coke. Hindi na kasi ako may naman Coke eh. Yeah, high five sa akin. Actually, hindi ito yung in-order namin. Yung in-order ko kay, ano, kay Langley, dalawang pieces ng, ano, chicken. Tapos ito yung sa akin. Wala siyang fries, so binigay ko yung fries sa kanya. So ngayon, share na lang kami ni Chris sa large fries niya. Um, so itong kakainin ko, uh, I will try to ubos this. Kailangan ko ng ano, kumain ng kumain para tumaba ako ng konti. Ito pala kami sa side na upuan para makita namin yung view. Pero yung view namin is ano lang, traffic. <laughs> Diba? Okay lang. Nakikita ko yung mga tao. So right now guys, we're on our way to S M uh, para mag-grocery kami. And I hope we can watch a movie, but I don't know. <laughs> Kasi kailangan ko din mag-haul video ngayon. And then mamaya, um, bibisitahin ako ni Lucia para magpamassage ako. Yung likod ko sumasakit na naman. Ito yung problema ko ever since in college. Uh, yung mama ko, ano, worry na worry sa akin kasi dati talagang hindi ko matake yung, ano, yung sakit. Nag-a-absent ako sa school kasi sumasakit talaga siya. Hindi sa, ano, sa may batok ko, dito sa may likod ko. Pero ngayon, sa may batok ko na side ang sumasakit. Hindi, di, hindi dito sa may, ano, butterfly. Yung, yung anong tawag dyan? Butterfly bone? <laughs> Turuan niyo ako mag-Tagalog pa kasi <laughs> may mga ibang words na hindi ko alam eh. Sometimes I speak in English. Tas I usually, sa normal life ko, um, I'm speaking my own dialect na Bisaya. And then, now I am vlogging <laughs> using Tagalog. So, minsan nalilito ako. Uh, nawawala ako sa passing. <laughs> Passing. May condominium dito na bago. Um, talagang bongga yung ano niya. Yung Clubhouse niya. Sabi ni Chris, ah, he's not sure, pero sabi ni Chris, doon daw titira si, ano, si, si President Duterte. Hindi ako sanay tawagin siyang presidente. Sanay ko siyang tawaging mayor. <laughs> Oo. Ayan, papasok na kami. Ba't dito ako nag-park? Dito kasi na side, ano, walang masyadong space. Minsan hindi mo na maiiwasan na naiirita ka sa mga ibang driver kasi kahit alam nilang naka, naka, nakalinya ka, may insert sa bigla-bigla. Ay, sila ano, oh!
<laughs>
Yung friend ko sa G N C, lumabas sila. Pag ano, pag pagpasok pa lang namin, hi ma'am, hi ma'am, ganyan. Kaya we will miss this when we go to the United States kasi ang friendly ng mga tao dito. Kasi I know this was gonna happen. Um, walang space, guys. So we have to drive to the other parking lot. Kasi minsan wala ako sa sarili. I mean, I'm not <laughs> crazy. Sometimes, um, absent-minded ako. Physically present ka, pero mentally absent. Ayan, ang dami namin. Parang unahan lang kung sinong ano, lulusot. Um, andito na kami guys sa parking lot. Chris wants to call Jake muna kasi parang he's sad there in the province. Siguro na-miss niya yung mga times na lagi kaming nagmumoling. Naglalaro siya sa ano, sa Zoofari.
No?
Ah, ikaw na lang?
Ah, ano mo? Let's ate ah.
Ay, unya na, unya na. Ikaw lang ako sriyahan.
Ah?
Ikaw ra man ako sriyahon kay gusto ni Kuya Chris nga magstorya mo. Mingaw ka diha?
Ah.
Ngano man?
Mingaw mo, pagrigo, magdula na mo.
Pero asa may mas mingaw? Dire sa Davao or diha?
Iya ang kuan.
Yung ka mingawan ka kay wala kay ka playmate.
Dili, happy ako. Indot dili, lahi naman po.
You sound like sad.
You said what?
He said it's more, ano, ha, it's more fun.
My fun over there?
No, it's more fun over here. I think Papa is kinda strict. I'm gonna show you the view, guys. Ayan yung mall. <laughs> Ayan yung mall. Until doon. Kasi may nadagdag siya na building. Kaya tawag nilang annex building. So, ayan. <laughs> Medyo mabaho. Chris wants me to play this banana. Go, bananas pala to.
six forty-two. Ayoko niyan. Ito na lang yun sa akin. Kasi nakakaaliw. You need to have three matching amount para manalo ka. And then, you have to times it. Like, for example, one thousand and then times two. So, two thousand. Meron ka ng two thousand. O, ayan guys. Tatlo na lahat yung na-open ko. Dalawa na lang yung natira. Finally, nanalo ko. forty pesos. Kasi may tatlong parehong number na forty pesos. Ito yung last na i-open mo para i-times mo siya. Okay. Let's see kung magkano yung panalunan ko. Ah, times one lang. So, forty pesos lang. So, yung forty pesos ko, binili ko ng another card. This time, si Langley yung ano, magkukuskos. So, first kuskos ni Langley, may, may tatlong twenty pesos. So, i-open namin yung bonus. Times one lang. Naghahanap ako ngayon, guys, ng storybook for Langley. Bedtime Tales. How much? Mahal. Pero mayroon akong hinahanap yung katulad sa akin. Enchanting Princess Stories. four ninety-nine. one hundred words and pictures. thirty-six fairy tales. Oh, nice. three hundred sixty-six fairy tales. But I'm gonna get this one. Five minutes tale. The only thing about this is it doesn't have so much stories. Ilang character lang? one, two, three, four, five. five characters. Ang mahal. There's another one. Color orange. Pero ang ganda ng pictures niya. I think I'm gonna get this. This one. Maganda din to. Kaya lang ano, parang may sira siya. Okay, I'll get this. This one, oh. Meron din akong ano, binili para sa akin pero ipapakita ko mamaya sa whole video ko. So, ayaw ni, ano, ni Langley ng English. So, kailangan ko ng book na Tagalog.
Requesting Miss Anna to see is please.
Ito. Si Tito Libro at ako. Ito na lang. Dalawa. Itong purple, pa, ito parang coffee. Then, cake na chocolate. Ito yung plain chocolate lang. Uh, nandito kami sa seven eleven. Si Chris nandun sa loob. Uh, may biniling siopao para sa dinner namin para hindi na ako magluto kasi uh, magfi-film ako mamaya ng uh, whole video. Tapos mga, mga six P M na. Ayokong pagdating doon, uh, magluluto pa ako. Tapos mag-whole video pa ako. Tapos mag-workout pa kami. Um, gusto ko pagdating doon, kain agad. So, ayan. Nandito kami sa seven eleven. Birthday ko. Aray.
Are, are, ano yun? May pimple ako sa ano, sa scratch ko. Ayan. Andito kami sa seven eleven sa likod ng S M. Birthday ko yan, seven eleven, July eleven. So, andito lang kami ni Langley. Naghihintay ni Chris. He's already in the counter. So, parang paalis na din siya. Ayan, lumabas na si Chris. Ano yan, my love? You add something?
Huh?
You add more?
No. I just got four.
Okay. Four?
Yeah.
How much each?
Um, I think thirty something.
Okay. Medyo oily ng skin ko, guys. Kararating lang namin. Mga siguro, ilang minutes na ba? fifteen minutes? <laughs> Kararating. Pero fifteen minutes na. So, that's it for today's vlog, guys. Thank you so much for watching. And sana, huwag niyong kaligtaan na suportaan yung vlog ko. I mean, my channel. Love you guys and bye for now.